Na hindi na bago sa inyo ang inyong nababasa tungkol sa mga kamalasan na mayroon kayo sa loob ng inyong pamamahay. At ito ay alam ko na na ang marami po sa inyo, ito ay alam na. Subalit, kung ikaw po na nanonood, ang mga ito ay hindi mo pa alam, ang bidyong ito po ay para sa iyo. Narito po ang ilan sa mga bagay na nasa loob ng ating tahanan na hindi ito makakabuti dahil ito daw po ay maghahatid ng kamalasan. Number 1, kung sa iyo daw pong loob ng tahanan ay mayroong salamin at nasa pagkapasok pa naman, subalit ito ay basag, ito daw po ay hindi maganda. Ganon din ang plato, baso, at iba pang mga basag na gamit natin sa ating kusina. Mga yung pong lalagyan ng gulay, gamit din po yon sa kusina. Marahil, ito po ay naririnig natin na ang mga bagay o gamit na basag ay hindi na magandang gamitin o nasa loob pa ng ating mga tahanan. Ang dahilan po, dahil ito daw po ay magbibigay ng kamalasan sa ating buhay. Ganon din ang mga kahon. Ang mga kahon daw po na hindi na ginagamit ay dapat nang itapon. Dahil ito daw po ay pamamahayan lamang ng mga insekto tulad ng mga ipis, daga, at ito ay magbibigay ng negatibong reaksyon sa ating pamamahay. Lalo na daw po kung ang ating paglagay sa ating loob ng bahay ay patong-patong o patas-patas katulad po ng nakikita nyo sa larawan. Ito daw po ay lalong hindi maganda. Patong-patong na negatibo ang darating at mamamahay sa ating mga tahanan.
Isunod naman natin ay ang tiles. Ang tiles daw po ng sahig na crazy cut. Yung hindi po talagang tiles, yung pong katulad niyang nakikita nyo sa larawan. Ito daw po ay hindi mainam na gamitin. Maging sa table, minsan po di ba may marble na table, katulad po niya nasa picture. Ito daw po ay negative. Bakit? Bakit nga ba ang crazy cut na tiles ay hindi maganda na sangkap sa ating mga tahanan? Ito daw po kadalasan ay nagiging sanhi na ang nakatira dito ay malapit sa mga aksidente or mga pagnanakaw sa loob ng tahanan. Na kung minsan, ang kadalasan na nangyayari daw po kapag may pumasok na magnanakaw ay may nasasaktan sa miyembro ng pamilya or ito ay nasasawi kung minsan. Ang susunod naman po natin ay bulaklak. Subalit ito po ay yung bulaklak na plastic. Yan po, katulad ng inyong nakikita sa larawan o video. Ano daw po ang dahilan at bakit ito ay hindi maganda sa loob ng ating tahanan? Na sa totoo lang ay napakaganda naman pagmasdan. Ito daw po ang dahilan kaya ito ay hindi maganda sa loob ng ating tahanan, dahilan sa ng bawat miyembro ng pamilya ay nagiging hindi maganda. Kumbaga ay ang maganda ay napapalitan ng masama. Ang malamig ay napapalitan ng mainit. Ganun po ang interpretasyon ng mga feng shui expert kung bakit ang plastic na bulaklak ay hindi mainam na i-display sa ating mga tahanan.
At ang pinakanghuli po natin ay ang sariwang halaman na cactus. Sapagkat literal na ang cactus ay matinik, ito daw po ay hindi magandang ipasok sa loob o alagaan sa loob ng ating tahanan. Mainam po na ito ay ilagay sa ating likod at huwag din sa harapan na o unahan ng ating bahay. Bakit nga ba ito ay hindi mainam na nasa loob ng ating tahanan? Unang-una na po dito ang kanyang matitinik na, ano bang tawag dyan sa tinik ng cactus? Comment nga po kung anong tawag dyan sa tinik ng cactus. Yan po ay delikado kung tayo ay merong mga batang maliliit. Baka po sila ay matusok. Pangalawa, sa feng shui po, ito ay hindi rin maganda dahil ang swerte daw po sa halip na papasok ay lalabas. Sensitive po pala si Lucky kung ganon. Ayaw niya na siya ay matutusok. Joke lang po. Ang mga ito po ay pawang mga gabay lamang. Nasa Diyos pa rin po ang pagpapala. Kaya huwag po tayong makakalimot na sa Kanya ay manalangin at sa tuwina ay humingi ng gabay. Maraming maraming salamat pong muli sa inyong pagdalaw dito sa aking YouTube channel. Pagpalaan po tayo ng Poong Maykapal.